Hello guys, ang tuturo ko sa inyo ay ang proper na paggamit ng toilet. Okay. So halimbawa guys, itong cubicle na ito ay bubuksan natin. Ito. Okay. Okay. Halimbawa guys, kayo ay magsi-CR, huwag kayong tutungtong dito. Okay, huwag kayong tutungtong dito. Kasi madalas na nangyayari, yung iba tumutungtong dito. Nasanay sila doon sa toilet na ginagamit sa probinsya na tumutungtong. Kasi pag tumungtong ka rito, paglabas ng dumi mo, kakalat yan dito. Magkakalat lang kayo, tatalsik pa yan pag nalaglag, tatalsik pa yan sa puwit niya yung dumi. Di ba? Kaya ang proper dito ay uupo talaga. Spray mo ng alcohol at punasan mo ng tissue kung maselan ka. Okay. Saka mag-CR. Ito naman, ginagamit to ng mga medyo bata pa, yung hindi kasya yung puwet dito. Yung hindi pa kasya yung puwet dito kasi maluwag nga naman ito, di ba? Kaya nilalagay ito para yung mga bata pag nag-CR, eh, komportable yung upo kasi maliit lang to yung butas niya at mayroong tong parang ano, di ba? Yan. Ito naman yung cover. Cover yan. Pangtakip. Ito guys yung flush valve. Kung tapos na kayong tumumi, huwag niyong gagamitin yung paa ninyo na gaganyanin ninyo. Yan. Huwag niyong gagamitin itong paa kasi minsan, alam niyo itong paa, malakas ang puwersa niyan. Ha? Maaaring lumuwag yung mga ano niyan, mga dugtungan, mga fittings. Eh, mahal to guys. Ang tamang paggamit dito ay kamay. Basta madiinan nyo yan, magpa-flush na yan. Okay na yun guys. Yung iba naman guys, yung may tangke dito, pinipindot si babaw. Yung iba naman, nasa gilid na ganyan, ipipihitin mo pa ganon. Magpa-flush na siya. Pag sa mga commercial buildings, mall, mga office, ganito yan. Mga buildings, ganyan style. Okay, yung sasabi ko naman na may tangke, madalas yung ginagamit sa bahay. Okay? Okay. Tapos ganito lang yan, kabasic guys, oh. Pag ganyan yung toilet nakatayo, ibig sabihin niyan guys, uupo, paupo ang paggamit niyan, upo. Pag nakalubog yan sa lupa or sa semento, yun ang tinutungtungan. Pero pag ganyan na nakatayo is, ano talaga yan? Paupo.
Okay. Sa mga lalaki, huwag kayong iihi dyan kasi pang ano lang yan eh, pang dumi lang yan eh. Mayroong urinal na tinatawag, urinal. Pupo yung urinal, papakita ko sa inyo mamaya. Sa mga kababaihan, yung mga napkins ninyo, huwag nyo isushoot dyan tapos pa-flush ninyo kasi magbabara yun. Cause ng pagbabara yun sa mga tubo, saka yung sa toilet bowl. Dito ninyo ilalagay yung napkin ninyo sa basurahan. Lahat ng cubicle may ganyan. Sushoot nyo. Okay. Eh, alam nyo naman yan eh. Huwag na kayong tamad. Okay? O ano man yan. So, ulitin ko. Huwag tutungtong dito. Huwag, huwag, huwag. Ito ay inuupuan. Yan. Ito, ginagamit sa mga bata, yung mga maliliit pa, para makaupo sila na maayos. So, yun ah. So, papakita ko yun naman yung urinal. Okay guys, ito naman yung urinal. Yan o, yan o, yan, urinal. Okay. Huwag kayong mag-iihi sa toilet. Okay? Toilet. Ito, toilet. Ito, toilet. Ayan. Huwag kayong iihi dyan kasi yung ihi ninyo, magtatalsikan sa gilid-gilid. Kawawa naman yung susunod dyan na mag-toilet ba. Dilinisin pa yan ng janitorial. Abala pa. Okay? Yan. Dito ko, pag ihi ninyo, ishoot nyo yung ihi nyo dyan. Hindi yung talsikan dito yung ihi ninyo. Shoot nyo dyan. Pagkatapos nyo umihi, huwag nyo kalimutang i-flush. Yan. I-flush ninyo. Yung iba naman guys ay pinipindot, yung ginaganon lang. Ito kasi is hinahatak o binababa. Ganyan. Flush valve. Okay, sa mga kalalakihan. Okay. Hindi yung ihi ninyo, nagtatalsikan yan, nagkakalaglagan dahil hindi maayos yung pag-ihi ninyo. Dumikit kayo doon para yung ihi nyo dito tatapon. Diretso doon. Yun ang tamang paggamit ng urinal. Okay. Halos walang pinakaiba yan sa toilet guys dahil kailangan lang yung proper na paggamit. Okay, yun lang guys. Thank you.